Mga kahagis, so for today's vlog mga kahagis, nakakapagtaka po kasi uh, bakit nangamatay yung isda po? Ang daming isda nangamatay dito sa daanan, dito sa dinaanan kong ilog. So ang ibig sabihin po nito ay uh, ang ilog po ay mayroon pong chemical na nilalabas po ng kumpanya na marumi. So kaya po nagkaganito po yung, yung mga isda nangamatay. So ibig sabihin ang nilabas po ng kumpanya o may isang kumpanya dyan na nilabas po ang tubig po nila ay bagsak po. So tara po, papakita ko sa inyo kung gaano po karaming isda ang nangamatay po ngayon. So tara po, andito bababa tayo. So ayan, dito pa lang po makikita ninyo na po kung gaano karaming isda po ang nangamatay. Ang dami po, iba't ibang klaseng isda. So ano kayang isda ito? Grabe oh. Oh, ang, ang lalaki ng isda pala dito oh. So anong isda ito mga kahagis? So ang laki nito oh. Oh. Ah, grabe. Oh. Anong klaseng isda to? Hindi ko pa nakikita to da simula nung ako yun nangunguha po rito ng ano. Ang laki ng karpa oh. Ay, grabe. So sayang mga kahagis no, ang dami na palang isda dito na malalaki. Oh, ang dami ron oh. Wala. Ang dami na palang isda dito na ano, kakaiba. Oh. So ayan ho, karpa ho. Ang laki ng karpa oh. So mga kahagis, sayang no. Ang dami isdang nangamatay oh. So ibig sabihin marumi po ang nilalabas po nila na ano po. Ang marumi po yung nilalabas po na ano na tubig galing po sa kumpanya. So kung napapansin nyo po, oh, may hito pa oh. Hmm, may hito pa. O yan oh, hito. So, sayang ho. Oh, laki nito oh. Ah, grabe yung karpa, laki oh. So, ang dami palang karpa rito. Oh, ang lalaki ho ng karpa. Oh, ayan ho, ang lalaki ho ng karpa.
Sayang ho, ang lalaki ng karpa. Nangamatay lang ho sila. Oh, ito, napakalaki isda nito. Oh. Hmm. Hmm. Oh. Anong klase isda ito? Napakalaki mga kahagis, no? So, ganito po kalalaki mga isda po. Anong klase ito? Paki-comment down below na lang po kung anong klase isda ito. Grabe, ang laki, sayang oh. Sarap nito sabaw. Alam ko karpa rin to eh. Ang dami hong isda. Sayang ito, karpa ito oh. Grabe oh. Grabe. Ang dami hong isda. Namatay ho. Ang lalaki pala ng isda ditong ano. Ngayon ko lang nakikita oh, ang lalaki ng isda. Yan oh. Dami hong tilapia nangamatay po. Oh. Patay po lahat. Patay po lahat ng mga isda. Hmm. So, ibig sabihin ho, marumi po ang tubig na nilalabas po ng kumpanyang ito. Oh. Apakasayang po. Buti na lang, dumaan ako dito. Dito ako lagi nangingisda, mga kahagis. So po, ibig sabihin ng tubig na nilalabas po natin na ay uh, natin, ang ng kumpanya po ay uh, marumi po. So dito pa lang po sa mamamatay po yung mga isda. Doon pa lang po, malalaman na po na ang tubig na nilalabas po ng kumpanya is marumi po. So sa pagkakataong ito, sayang ang mga isda oh. Sayang po talaga. Dami oh. Oh, dito talaga. Dat dito ako lagi nangingisda eh. Ba't di ko nakikita to dati itong mga isdang ganito? Kakaiba po eh. Para siyang bangus. Ayan oh, para siyang bangus. Oh, tingnan nyo ha, para siyang bangus. Hmm. Para ho siyang bangus. Banak ito eh, banak. Ang lalaki na nila. Dati po, maliliit lang po yung mga isda na yan. Banak ang tawag yan, banak. Ngayon, lalaki na nila oh. Sayang, namamatay silang lahat. Grabe.
Hmm? Ito. Grabe, sayang. Pupunta, punta tayo sa unahan. Ah. Punta tayo sa unahan, ha. Punta tayo sa unahan. Sa unahan tayo, sa unahan. Ah. Sa unahan tayo. Sayang yung mga isda. Dati maliliit lang yung mga isda na yan, mga kahagis. Maliliit lang po yung mga isda na yan kadati. Lagi kong nahuli sila. Kaya lalaki na nila. Ang dami isda, oh. Patay lahat sila, oh. Lahat po ng dinaanan ng tubig, patay. Lahat ng dinaanan ng tubig, patay. Isda, oh. Dami ron, oh. Dami ron, mga kahagis, oh. So, sayang po ang mga isda po. Napakalaki na pa naman. Ang lalaki na ng banak, no? Ganun pala kalalaki ang banak, para silang bangus. So, nung nangisda po ako dyan, nang layag po ako, ayan, nang nagdadala ako dati, maliliit pa sila eh. Ang kukulit eh, yun ang nangunguna pag naku- nahuli mo, yun ang nakukuha mo kagad eh. Pero ngayon, grabe nilalaki na nila, para na sila mabangus. So, ibig sabihin kung nahabutan pala natin kung nangingisda pa ako dati, ay napakasarap pala mga isda. Ang lalaki na ng isda eh. So dito po, alahalos dito, ayan, papuntang dagat na ito mga kahagis. Patay lahat din mga tilapia. Oh. Patay din lahat mga kahagis, oh. Ito. Tahan natin, puntahan. Puntahan natin. Patay din sila lahat mga kahagis, oh. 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 Sayang, sayang. Lahat po. Dito maliliit yung tilapia rito eh. Nandun talaga yung... Uy, dami oh. Grabe yung janitor fish. Mga dinosaur. Oh, mga dinosaur. Mga, mga patay, mga dinosaur. Mga janitor fish, oh. Uy. Ito. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Uy. Uy, uy. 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 Sana yun?
Saan na yun? Mahuli man lang natin. Mga banak. So mga kahagis, sayang oh. Oh. Mga banak. Saan punta yung isda? Bilis siya nakatago no. Bilis siya nakatago kahagis. So dito mga kahagis, patay lahat oh. Hmm. Patay ho lahat, patay lahat. So ibig sabihin, uy, buhay pa yung isang tilapia oh. Oh, nakarecover pa yung tilapia. Nakarecover pa yung tilapia na isa. Hmm. Hmm, nakarecover pa yung tilapia oh. Pakawala natin. Hmm. Sayang oh, patay lahat sila. Uy. Hmm. Patay na. So ito, pakawala natin to. Para hindi sila mamatay. Yan. Ito, buhay pa siya oh. Mm. Nanghihina lahat ng tilapia oh. Nanghihina lahat oh. Nanghihina lahat ng tilapia. Oh, ito laki oh. Laki ng karpa oh. May karpa pala dito malaki oh. Ah. Grabe, sayang. Ah, sayang. Patay ho silang lahat. So tingnan natin kung meron pang mga isdang naka, natrap nang map mapakawala natin.
Grabe oh. So, so ayun mga kahagis no, nakita nyo naman, napansin nyo naman oh, ang lalaki, sayang. Sayang po yung mga tilapia, karpa, uh, banak. Sayang po. Ito, uh, katulad nito, banak. Ito yung banak ho. Yan yung banak. Oh. Sayang. So wala tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay. So ako'y magpapaalam ng mga kahagis. So hanggang dito na lang po ako. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Salamat ng marami. It's another vlog na na naman. Yan. Buti dumaan tayo dito, may vlog na ako. So ako'y magpapaalam na. Bye bye po.